Ginoong Michael Rivero, isa sa mga kilalang astig na batang action star noong dekada 90. Kaya naman ay nagkaroon din ako ng pagkakataong makakwentuhan ng isa sa mga hinahangaan kong cast ng Batang Riles.
Kumustahin natin ang idol natin, the batang 90's. Siyempre, walang iba, Mr. Michael Rivero. Sir, kamusta po kayo?
Eto, mabuti naman.
Pwede niyo po kaming, ano sir, bigyan ng konting background kung paano kayo nag-start sa way back?
Hindi, ang pinagmulan talaga na ito, father ko, Dante Rivero.
Siyempre.
Oo, nung 90s, kasi walang direksyon yung buhay ko noon eh. Medyo, ano tayo noon eh, pasaway eh. Siguro, sabi niya, but one time, sinama ako sa shooting niya kay Direk Deo Fajardo.
Opo.
Nung time na yon, doon nag-start yung mga youth-oriented movies. Mga, kung maalala nyo noon, mga gang.
Of course, sir. Siyempre.
Nung time na yon, Batang City Jail. Oh, so nung time na yon, ang ginagawa ni Airpods, the movie, sa Viva, Batang City Jail.
Mm.
Ang bida nun, si Raymart Santiago. So yun, dinala ko doon. So pinakilala ko kay Direk Deo Fajardo.
Mm.
Tapos yun, bigla na lang ako nasama sa ano eh, sa mga, isa sa mga kontrabida kay Raymart. Tapos noon, sabi ni Direk, oh, sige, sama ka na sa mga pelikula.
Mm.
Tapos inintroduce na ako sa next project ni Direk Deo Fajardo, yung mga Batang Riles.
Project. Yun.
Ayun, oo, kami nila, ako na yung pinakabagong saling pusa sa mga gang ni ano.
Yun. Siyempre. Hindi, sir, ah. Ah.
Nung time na yun, ang launching movie ni ano yun, ni Keempee de Leon.
Mm. Ah, yung Batang Riles.
Tapos ang mga kasama namin doon si ano, si Kier Legaspi,
Ah.
Gary Strada, si Ogie Alcasid kasama rin namin doon.
Mm. Mm.
Tsaka si ano, Joko Diaz.
Siyempre.
So, kami ang body-body ni Joko noon.
Oh, kayo-kayo lagi yung madalas makita sa movie nun, sir, magkakasama, no?
Oo.
Keempee, no?
Mga, kasi kami yung ano, yung mga gang nung inumpisahan nun eh.
Nung 90s. Opo, oo. Mm.
Ayun.
Raymart, no?
Raymart, oo.
Yan. So after nun, sir, nagtuloy-tuloy na siya. Puro action po, no?
Puro action kami noon.
Kalakasan ng action nun, eh, 90s, no?
90s. So, 80s, 90s hanggang 2001.
80s, 90s. Mm, mm.
Ano eh, may action pa rin naman ng ano, ang trend.
Oo. Pag gusto nyo, nas project.
Actually, lahat naman magugustuhan mo kasi pag, siyempre, pag Pag nagtatrabaho ako kasi, ang trabaho pag ibibigay ko lahat yung ano ko eh, kaya lahat, kumbaga, kahit hindi ko na maalala yung iba, sabihin, lahat yun, kumbaga kahit papaano pag naiisip ko, o ano sa akin pare-pareho yung ano eh, yung walang mas mataas, walang, kahit yung mga may ginawa rin kaming sexy, pero may more on may action pa rin eh.
Best nyo. Mm. Mm. Parehas lang. May action pa rin kasama.
Oo.
Mm.
May background pa rin na action.
Mm.
Ano ba to? <laughs>
Oo nga, nagprobinsyano, oo nga.
Oo, pero hindi, lately na yung mga ano, mga oo.
Opo, opo. Series.
Pero yun naman kasi ang ano naman after ng movies, balik ka sa TV eh.
Yes.
Oh, so gano'n naman ang nangyari, may mga guesting-guesting pa rin sa mga may sa network ng mga GMA, sa ABS.
Mm. Mm. Hanggang ngayon po ba, sir, active pa rin si ano?
Oo, mga ano pa rin. Lately sa nag-guesting ako sa ano, Pepito Manaloto.
Mm.
Medyo pabalik-balik tayo doon.
Mm.
Mga ano pa ba? Sa ABS, well, medyo matagal akong nabakante sa ABS. Kaya wala akong, dapat ito lately, hindi yata natuloy yung ano.
Mm.
Hindi, kasi alam mo naman, pinapa-approve pa nila.
Opo.
Depende sa casting pa, oo.
Yes, opo. Mm.
So yun, pero may mga ano pa rin, mga inquiries pa rin.
Ibig sabihin, sir, parang kung as long as may project, go lang si ano, go lang, okay lang po sir.
Oo, gano'n naman ang buhay ng artista eh, di ba?
Hanggang ngayon po.
Oo.
Hindi, kumbaga hindi niyo pa tinatalikuran yung showbiz, sir. Kasi yung iba, ayaw na talaga nila eh.
Oo, hindi. Hindi, depende sa kung anong, kahit papaano, siyempre, yung character, yung ano pa rin ang babasihan mo. Kung okay sa'yo yung character, kung kursonada mo, okay, di ba?
Oo ba?
Go lang ng ano.
Ah, okay. Sa kwento, ganun, parang ganun.
Oo. Siyempre, hindi naman lahat ng character pwede mong i-portray at babagay sa itsura mo.
Opo, tama.
So, meron ka ring tatanggihang iba.
Yes, opo. Correct. Okay, sir, kasi fan ako ng, kaya nabuo din to, sir, kasi fan ako ng action, ano, Pinoy movies, kaya nabuo yung channel na to.
Oo. Oo.
So, totoo yun, lagi ko yung napapanood dati, sir. So, palagay niyo po ba, may chance pang bumalik yung action? Na kagaya ng dati?
Actually, nandiyan naman yung action. Ang ano lang, siyempre, nung time kasi namin ng 90s, kaya nawala yung action nun. Ang sinasabi ng mga producer kasi is piracy nung time na yon. Yun ang malaking epekto sa producer eh.
Yung kumain sa ano.
Oo, so hindi kayang mabawi ng budget yung income ng ano sa movies lang pag napapirate yung mga movie. So nawawala ng moviegoer sa cinemas yung
Correct. So, yun talaga yung number one factor na nakita ng
oo. Eh ngayon medyo wala nang ano, wala nang piracy ngayon. Kung meron man, kokonti na lang siguro.
Mm. Mm.
Pero kung kayang bumalik, palagay ko kaya naman. Pero yung kompetensya ng ano kasi, laging sinasabi natin siyempre, ang standard siyempre nasa Hollywood pa rin eh.
Sa foreign.
Paano ka sasabay sa action ng Hollywood? So, kung sasabay, kaya natin sumabay. Kailangan ano lang, merong matinding planning lang talaga na
So, sa palagay nyo, may chance na
planning saka budget. Yun ang number one, budget.
number one yan, budget.
Oo.
Kasi ang Hollywood, alam natin kung gaano katindi yung budget niyan pag diba, pag gumagawa sila ng
Oo. Kasi hindi biro gumawa ng action pag may nadisgrasya dyan.
Opo, opo.
Di ba?
Opo.
Kaya number one, budget pa rin eh.
Sir, kumusta na po kayo ngayon, sir?
Okay lang. Medyo maligaya naman tayo sa buhay. <laughs>
Sir, nabalitaan ko po sa yung si father niyo po, Sir Dante, kumusta?
Dante Rivero.
Kumusta na po sila?
Okay naman si Erpats.
Mm.
Actually, may palabas silang ano, tinatapos pa yung movie, Gomburza.
Ah, may project pa sila
Oo, Gomburza. Isa siya sa mga old priest doon sa movie.
sa Gomburza.
Oo.
Ah, okay.
O sa lahat po ng subscribers, followers, at nagla-like ng RHY TV, eh, maraming salamat po sa inyo at kahit papaano si Rai po ay nabibigyan niya ng pagmamahal yung kanyang mga iniidolong artista nung araw, mga 90s, katulad po ng inyong lingkod, Michael Rivero, na na-interview niya ngayon.
Inyong
Sana patuloy lang ang pagsuporta niyo sa kanya at pagla-like.
Alright. Sir, maraming salamat po. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, boss. Thank you.
Marami po talaga salamat, sir.
<laughs>
Huwag kalimutan mag-subscribe. Paalam!